Hello, may papakita ko sa inyo ito. Yan, kalawang, no? Imagine yung bakal ito ng Eiffel Tower. Okay? It's a very, very strong at saka matibay na bakal ito. Pero nangangalawang pa rin siya kasi exposed siya sa oxygen. Kaya ang tawag dyan, oxidation. Ito rin po ang reason bakit tayo nagkakasakit, especially ang oxidation, because our body is an oxygen base. Para malaman niyo about oxidation, reason bakit tayo nagkakasakit, at the same time, paano natin maiiwasan at malesen or ma-slow down yung oxidation, please watch my webinar.
Oxidation, ito ang dahilan o sanhi kung bakit tayo nagkakasakit. Hello everybody! Congratulations sa inyong lahat na nagkaroon ng oras para makinig dito sa health webinar na ito. By the way, I'm Bernie Yalung. Ang mission ko sa buhay is to help people break free from the three major crises when it comes to health, financial, at magkaroon ng maganda retirement ang mga tao. Pero for now, pag-uusapan natin is about health. Malalaman nyo sa health webinar na to, what are the two shocking truths about antioxidant. By the way, ang pinaka-topic natin is about oxidation. Oxidation ang dahilan bakit nagkakasakit ang tao. Ang study na to ay natutunan ko kay Dr. Robert H. Keller, isang dalubhasang doctor scientist, top doctor siya for the 21st century for 5 consecutive years. Imagine nyo, no? Siya yung naging top doctor sa Amerika. So, nakapakahusay talaga at napakarami niyang accomplishment. Pag tinignan natin yung kanyang resume, nasa 23 plus pages at napakaganda ng mga credentials niya. Puro significant ang nai-contribute niya sa medical field. Okay, ang pag-usapan natin ngayon is yung oxidation. Based kay Dr. Keller, a chemical reaction that takes place when a substance comes into contact with oxygen. Halimbawa, tulad po ng bakal, kahit po ito hindi mabasa ng tubig, basta't naka-expose po ito sa oxygen, magkakaroon po siya ng rust or tinatawag na kalawang. That's oxidation. Another example is kapag nag-cut kayo ng apple, napansin nyo, pag pinatagal nyo lang ng konti, nabubulok yung part na kinat natin. So, ang tawag po lahat ng yun, oxidation. Anything that is exposed sa oxygen is nasisira. Bakit? Kasi yung oxygen na dinibreathe natin ngayon, hindi na po ganun ka-fresh, hindi na po ganun ka-pure. Kaya, tawag ni Dr. Keller is oxidation. Ganyan din yung ating katawan. Dahil oxygen-based tayo, dahan-dahang nasisira yung ating katawan. Kaya napansin nyo na as we age, nag-iiba ang itsura natin. At ang nakakalungkot, nagsisimula ang oxidation sa loob ng ating katawan, sa ating mga internal organs. At nag-uumpisa ang pagkasira or yung oxidation sa ating mga cells. Let me explain. Our human body composed of organs like heart, lungs, pancreas, brain, at marami pang iba. Yung organs natin na yon, kapag dinisect natin, makikita natin dyan yung mga tissues. At mas maliit pa sa tissues, this is the basic unit of human life, ay makikita natin ang cells. So magpo-focus tayo sa topic natin about cells. Kasi this is the basic unit of human life. Mula dulo ng ating buhok hanggang lahat ng parts ng ating katawan is made up of cells. Lahat tayo nagsisimula sa cells. Alam naman natin yan, basic yan. Pag maayos ang cells, maayos yung ating internal organs. Pag maayos ang internal organs natin, maayos ang human body. Usapang cells tayo. Every human cell needs four things: oxygen, water, and food. Alam niyo po ba na ang pinaka-importante, yung pang-apat, ang tawag doon is antioxidant. So, ang scientific term ng pagkasira is oxidation. Kailangan natin ng antioxidation, parang ganon. Kaya tinawag siyang antioxidant or yung anti-pagkasira. Okay, so mas maliwanag na ngayon. Naintindihan niyo na yung salitang antioxidant. Ibig sabihin, anti-pagkasira. Pag narinig niyo yung salitang antioxidant, pumapasok sa isip niyo dyan yung mga prutas, berries, at marami pang iba. Pero alam niyo po ba na ito yung shocking truth number 1? Alam niyo po ba na the world's most powerful antioxidant is not found in fruits or berries? It's in our body. Nasa loob na ng mga cells natin yung the most powerful or world's most powerful antioxidant. According to Dr. Keller, there are two types of antioxidant. Number one is exogenous antioxidant at number two is the endogenous antioxidant. Exogenous. Ito po yung mga antioxidant na pinapasok natin sa ating katawan, katulad ng mga prutas, vitamins, berries, lahat po ng yan is from the word exo, external, ipapasok natin sa katawan natin. So lahat ng nabibili ng mga food supplement in the market, ang tawag po sa kanila is exogenous antioxidant. Okay naman po sila, no? Wala namang problema. Pero yung pangalawa po na babanggitin ko na klase ng antioxidant, ito po yung mahirap pong pataasin o mahirap pong paramihin. Ang tawag po doon is endogenous antioxidant. Merong apat na klase ng endogenous antioxidant na pinoproduce na ng katawan natin. Ang tawag sa kanila is, una, yung superoxide dismutase or SOD.
Yung pangalawa, coenzyme Q10. Catalase yung pangatlo, at ang pinaka-powerful is glutathione. Alam niyo po ba bakit siya sinabing powerful? Kasi kaya niya mag-survive kahit mag-isa lang niya. Samantalang yung tatlong endogenous antioxidant na binanggit ko kanina, hindi sila makakasurvive without glutathione. O, di ba? So ngayon nyo lang natuklasan at nalaman na meron pala tayong natural glutathione na nandyan sa ating cells. Ang tawag po natin doon is glutathione. So maliwanag po ngayon, dalawang klase ng antioxidant, bilang pagdiriin lang. Una is exogenous. Ito yung mga nabibili ng mga supplement, mga prutas, lahat ng nandyan sa market. Exogenous antioxidant. At yung pangalawa is endogenous, which is napakahirap pong pataasin or paramihin. Diyan po tayo magko-concentrate sa endogenous. And that separates the discovery of Dr. Keller sa ibang mga supplement na narinig natin sa market. So, endogenous and the most powerful is glutathione. So, pag-usapan natin ngayon yung glutathione na nasa loob na ng katawan natin. Mag-focus tayo sa endogenous kasi napakahirap makuha niyan or mahirap pataasin. Yung exogenous kasi, madali nating makuha yan. Kain ka lang ng prutas, kung ano-anong vitamins dyan, madali pong makuha yan kasi available lang lahat yan sa market. Pero yung ating pag-uusapan is yung endogenous antioxidant. Ngayon, alamin muna natin kung ano yung nagpapabagsak sa natural glutathione levels natin. Stress, alcoholism, kulang sa tulog, radiation, yung mga over-the-counter drugs, poor diet, strenuous exercise, smoking, and pollution. At yung mga pagkakasakit natin, yan po ang nagko-cause ng pagbagsak ng natural glutathione natin. Ngayon, kahit magpaka-healthy tayo, based sa study, makikita niyo dyan sa graph na bumabagsak yung ating glutathione ng 10 to 15% every 10 years siya. So, yung glutathione level natin, pababa ng pababa. Yan po yung depensa ng ating katawan. Ngayon, along the way, tumataas naman yung oxidative stress natin. O, di ba? Naalala niyo yung salitang oxidation, pagkasira. Tumataas naman yung ating mga kalaban o yung pagkasira ng katawan. So, bumabagsak yung depensa, at the same time, tumataas yung kalaban. Anong mangyayari? At the age of 40, 50, 60, dyan na po lumalabas yung mga iba't ibang klase ng mga sakit at nakakalungkot na katotohanan ito. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Keller, there are 75 diseases or disorders associated with low glutathione levels. Kasama na dyan yung cardiovascular, cancer, infectious disease, dermatological, yun yung mga sakit sa skin, no? Yung mga psoriasis, OB-gynecological, yung nahihirapang magkaanak, ophthalmic o yung panlalabo ng paningin, pulmonary, anything connected sa lungs, yung mga paghina sa lungs, rheumatic disorders, yung iba't ibang klaseng rayuma, arthritis, gout, at yung problema rin sa ating mental, no? Neurodegenerative disease. Ito po yung sa ating brain. Kasama dyan yung immunological disorders. At ang pinaka-common po, yung heart problem at yung kidney failure. So, ibig sabihin, lahat po ng mga health problems natin, mga cause ng cancers and everything associated halos sa low glutathione levels. Naisip nyo siguro, anong gagawin natin para tumaas ang glutathione level natin? Siguro naisip nyo, uminom na lang ako ng glutathione tablets na nabibili sa market. No, napakarami niyan. Pero alam nyo po ba na sa research, yung mga oral na glutathione, they are considered exogenous. Pag pinasok nyo sa katawan nyo, pagdating sa tiyan, meron tayong enzyme doon, malulusaw lang yung glutathione na binili nyo sa market, yung mga ordinary glutathione. Sayang lang yung ininom nyo. Yung iba naman, sabi nila, hindi ko ipapadaan sa tiyan ko. No? Ang gagawin ko, magpapa-inject na lang ako. Okay, pag pina-inject nyo naman yan, hindi rin siya makakapasok sa cell. Bakit? Based sa study ni Dr. Keller, yung molecule ng glutathione is masyadong malaki kaya hindi siya papasok sa ating cell. Kunyari, ito ang cell, hindi siya makakapasok. Ito yung glutathione na ininom galing sa market, hindi makakapasok sa cell kasi maliit lang yung opening ng cell. Hindi siya makapasok. Kaya anong mangyayari? Nasa bloodstream lang yung binili natin sa market na glutathione. Ang effect nun or side effect is puputi ka. Kasi ibablock niyo yung melanin nyo para hindi maging sensitive sa radiation ng araw. So, ang magiging side effect nun is puputi po kayo, yung mga glutathione na binili sa market. Kaya sumikat sila sa pampaputi. Oh, di ba? Ngayon nyo lang yan natutunan. Kala natin glutathione, pampaputi. Pero ang totoo, ito pala ay endogenous antioxidant. Meron na pala sa loob ng katawan natin. So, hindi mo kailangan bumili ng glutathione in the market kasi meron na tayo sa loob ng katawan. Kailangan lang natin pataasin siya. Kaya the majority of the scientific and medical community regard commercial glutathione is an ineffective method para pataasin ang natural glutathione natin. E napakahalaga na mataas ang glutathione levels natin sa cellular level natin kasi ito ang pumuprotekta sa mga cell natin. Ang tawag nga dito ay cell protector. Ngayon, natural namang namamatay yung mga cells natin. Pero pag namatay ito prematurely, ibig sabihin hindi niya pa oras mamatay para mapalitan ng bago, that is the problem. Kaya ang ginagawa ng glutathione, pinoprolong niya yung buhay ng cell hanggang mayroon na siyang kapalit dun sa namatay na cells. Ngayon, pag-usapan natin yung discovery ni Dr. Keller. Ang na-discover niya for 25 years of research is mga nutrients lang na kailangan ng ating mga cells o kayang i-absorb ng ating cells. So, hindi po buong glutathione ang kailangan. Kailangan lang po ng nutrients i-absorb at kayang i-absorb ng cells. Makikita nyo sa illustration yung breakthrough technology na na-discover ni Dr. Keller. Mapapansin nyo dyan na yung nutrients na nagre-represent sa white, blue, and red, yun lang po ang kailangan ng ating cell. At na-discover niya kung paano ipasok yan sa ating cells. Kung paano siya aabot sa cells na hindi siya malulusaw once make natin yung nutrients na yan. Kaya tinawag tong breakthrough technology. Okay, ngayon, meron tong clinical study. Hindi lang to basta naisip, ginawa. This is the reason why we are proud sa nag-discover ni Dr. Keller kasi ginawa niya ito ng clinical study. At ang clinical study natin ay abstract of double-blind, placebo-controlled crossover clinical study. Wow, amazing! Hindi basta-basta clinical study ito at hindi lang isang clinical study. Kaya talaga nakumbinse ako na subukan itong nutrients na na-discover ni Dr. Keller. Basically, tinest ito sa apat na klase ng uri ng tao. Yung una, normal healthy patients. Yung pangalawa, HIV patients. Imagine, no? May mga HIV. Tinest niya itong discovery niya na to. Tapos yung group 3, yung mga may hepatitis C virus patients. At yung group 4, ito yung mga patients with chronic viral illnesses. So, ibig sabihin talagang grabe na yung sakit nila. Kaya, kung makikita nyo dito sa graph, no, yung black, yan po yung glutathione level nila before taking the nutrients na na-discover ni Dr. Keller. And after taking, tumaas po ng 292% after only 2 months of daily use ng nutrients na na-discover ni Dr. Keller. So, ito na yung na-discover ni Dr. Keller, itong Max GXL. So, ano ang kaibahan ng Max GXL or yung discovery ni Dr. Keller sa mga ibang supplement? Lahat po ng supplement out there are all exogenous antioxidant. Tulad ng sinabi ko kanina, madali lang yan makuha. Kain lang kayo ng prutas at gulay at marami pang mga fresh foods, pwede po kayo makakuha ng exogenous. Pero ang endogenous antioxidant, yun ang mahirap pataasin. Ang ginagawa nito, pinapataas niya ang natural glutathione natin. Ito, wala pong glutathione content. Makikita niyo po sa kanyang ingredients. Ang meron po siya, mga nutrients na kayang i-absorb hanggang sa loob ng ating mga cells. Remember, ang lahat ng internal organs natin composed of cells. Kaya pag ang cells natin ay hindi healthy, madadamage din yung ating mga organs. Asahan nyo na na magkakaroon tayo ng health problem. Kaya pag tinanong nyo, pwede ba yan sa arthritis? Pwede ba yan sa may kidney problem, heart problem, brain tumor, cancer, and everything? Ang dami nating tinatanong kung pwede yan.
Actually, lahat ng yan, cell damage lang. Diba? Based sa ating pag-uusap, kailangan lang natin ng cell repair. Eh, anong ginagawa po ng Max GXL? Inaayos niya, nire-repair niya yung ating mga cells. Ang pinapataas niya, yung natural glutathione natin, which is cell protector. Ngayon, baka rin tinatanong nyo, para sa may sakit lang ba ito, itong discovery ni Dr. Keller? No. Actually, tinest niya to sa mga athletes. Marami pang mga athletes international ang nagte-take nito. Pero babanggit lang ako ng ilan. Yung isa ay si Holyfield. Lumakas daw siya at mabilis yung kanyang recovery. Pati mga Philippine athlete. Kamakailan lang noong 2019 SEA Games, no, na yung ating gold medalist na si Rambo Chicano. Ginagamit niya rin yung product ni Dr. Keller. At hindi lang yon, yung windsurfing team natin, mga medalist din sila, ang ginagamit din nila pang recovery and energy ay yung product ng Max. Yung mga athletes kasi, hindi sila exempted sa oxidation. The more oxygen, dahil lagi silang hinihinga, the more oxygen ang ini-inhale nila, mas mataas po ang oxidation level nila. Kaya kailangan talaga nila itong product na ito. Nakita natin na kailangan-kailangan to ng mga unhealthy people at gayon din ng mga healthy people. So napakaganda, no? Imagine niyo, kaya ko po nagustuhan ito kasi isang product lang, ang dami na niyang maitutulong sa ating katawan. Lahat ng internal organs natin, with one product only, maaayos niya. Kaya excited ako na i-share ito sa mga tao kasi ito po yung nakasolve ng aming health problem, kaming family. Remember, my mission is to help people break free from three major crises when it comes to health, di ba? Financial and retirement. And sa health side, ito po talaga ang nakikita ko magiging solusyon. Kailangan po talaga matulungan yung mga health ng mga tao. Kasi nakakalungkot, madalas ang pinakahuli na priority natin is yung kalusugan natin. Madalas sa atin eh, kaya pa yan, kaya pang tiisin yan. Nakapokus tayo sa trabaho, pagkita ng pera. Ang nakakalungkot, pag bumagsak ang health, maaapektuhan ng lahat. Ang iyong kabuhayan, ang iyong pamilya, at yung savings mo kung meron kang na-save. Nakakalungkot na reality kapag ang health ang bumagsak. Kaya lagi kong sinasabi sa mga tao na nakakausap ko, prevention is better than cure. Kasi po, mas magastos kung lumala na yung ating sakit. Marahil meron kayong mga kakilala na ilang araw lang sa ospital, hundreds of thousands ang ginastos nila. Ayaw po nating mangyari yon. At alam nyo ba na hindi ka magiging productive kapag hindi tayo healthy? The healthier you are, the more productive you are. Ngayon, pag-usapan naman natin yung case study, no? Yung aming personal experience sa product na ito. Before, I'm a businessman, pero sa dami ng aming inaasikaso, syempre, gusto namin magkumita at mag-survive yung business namin. Alam nyo naman na siguro ang stress level nakaakibat ng pagninegosyo. So, naapektuhan yung aming health at nakita namin na 34 pa lang ako back then, pero feeling ko 44 na ako.
Grabe, no? Pero alam nyo, naging confident kami na i-take yung product because of the study na natutunan ko, study na na-in-explain sa akin. Kaya nung tinake ko, totoo nga kung ano yung sinasabi ng clinical study, yung pag-aaral. Kaya anong naramdaman namin? Lumakas kami. Ako po, dating may kidney problem, hindi ko alam na meron pala ako noon. Ang na-address sa akin, yung kidney problem ko. Naglabas po ako ng kidney stones because of this product, no? I can say that Max GXL po ang nakatulong sa akin. Yung wife ko naman, grabe yung constipation niya, no? Once a week lang po siyang nakakapag-move. Pero alam niyo po, nung nag-take siya ng Max GXL, the next day, grabe, ibang klase yung kanyang pag-move, no? Ang daming lumabas sa kanya. So, napakalaking tulong sa amin and we're really happy. And shinare ko po ito sa aking parents. At first, skeptic po yung mother ko. Pero alam nyo, yung father ko, pinagbigyan niya ako dahil minsan sumumpong yung kanyang severe o yung gouty arthritis niya. So, ano nangyari? Tinry niya po yung Max and cut the long story short, nakatulong sa kanya. Umabot siya sa point na dahil sa gout, napunta siya sa hospital. Makikita nyo dyan sa picture. Pero ngayon po, dahil tuloy-tuloy nilang iniinom tong Max product, nakakasama namin silang magbakasyon. They are already 71 and 72 years old. Wala pa po silang maintenance. Ito lang po yung ginagamit nila. Gusto ko rin pong i-share sa inyo ang isang case study na si Josephine Macedonio. Noong 2014, sabi niya, nagkaroon siya ng bukol sa breast at sabi ng doktor, mag-undergo daw siya ng operation that time. Kaya lang, hinihingan siya ng 150 to 180,000. Pero buti na lang na-introduce daw sa kanya yung Max GXL at nakapag-take siya ng mga 3 boxes of Max GXL. Alam nyo, ang good news, nawala yung kanyang bukol at hindi lang yun, no? Pati yung kanyang kidney stone at hika na address din. So, hindi siya natuluyang maoperahan. Wow, so amazing. Ang ganda nung naging result sa kanya. At marami pa kaming pwedeng ikwento sa inyo, no? Meron din kaming mga kaibigan na mga nasa mga teenage, mid-age, na may mga health problem na natulungan din ng Max GXL. Meron po kaming mga testimonial group. Private po siya para sa protection ng mga nag-benefit. May mga testimonials po kami. Napakarami po, no? For 13 years na naming tinitake yung product na ito, ang dami na po naming nasiran, kaya ang dami na rin po naming testimonies. So siguro naisip nyo, magkano naman yan? So it's only 1,298. Ang laman po nito ay 45 capsules. Tapos pag ininom nyo po, 3 sa umaga, 3 capsules at 3 capsules sa hapon. Now, once na in-avail nyo po ito, you will receive 4 bonuses. Una, free shipping. Nationwide po yan. Nasa 200 to 500 pesos po ang shipping. Pero ibibigay ko na lang po yan for free. So free shipping po tayo nationwide. Second bonus, bibigyan ko po kayo ng Max Health Recipe Booklet para matulungan kayo na pumili ng mga tamang pagkain makakatulong sa inyong health. By the way, digital format po ito ha, hindi ito physical na booklet. Papadala ko po ito sa inyong messenger. Valued at 1,898. Pangatlong bonus is yung clinical study. Sa mga gustong malaman kung ano ba ang clinical study, this is valued at 4,998, but I will just give it for free. No, kasama yan sa bonus. Again, this is digital format. Ipapadala ko po sa inyong mga messenger. And number 4, yung coaching session. Bibigay ko na lang po ng free yan. At I usually charge, para sa mga gustong mag-business at i-business itong product na to, I charge 4,498 for me to coach them personally. But I will give it for free once na gusto nyo pong gawin yung business. So total na makukuha nyo is 13,168 pesos. But you will just pay 1,298. Wow, sobrang sulit itong deal na ito. Grabe. Naging healthy ka na, nakatulong ka pa, wala na tayong makikitang ganito kagandang offer at merong ganito kagandang produkto. Alam nyo ba kung ano nagustuhan ko dito? Posible mo siyang malibre, kaya pwede mo siyang continuous inumin or lifetime mo siyang inumin. Paano nangyari yon? Siyempre, di ba, sabi ko kanina may coaching session to. Natutunan ko lang din to, kinoachan lang din ako kung paano ko gagawin yung business. Hanggang dumating sa point na libre na yung product na to. Paano nangyari yon? Siyempre, kung anong business mo, di ba, yun ang libre ka. Example, pag meron kang business na water refilling station, libre ka sa tubig. O pag may food business ka, libre ka sa pagkain. O, di ba? Parang ganun lang. Kasi kumikita ka dun sa business na yun. Kaya yung pinangbibili ay yung iyong kinita na. So, ganun po, yun po ang nagustuhan ko sa programa ng Max International. Ngayon, meron po kayong two option after ng webinar na to. First option, wala kayong gagawin. Wala kayong risk. Kaya lang, wala rin pong mangyayari. Di ba? Wala nga kayong risk, wala rin nagbago sa inyong kalusugan. Or yung second option, take this small investment. No, maliit lang na investment compared to all the value na marireceive natin, which is our good health. So mamili po kayo, option 1 or option 2. It's up to you. Now, if we can't make your health improve, then di namin deserve yung inyong binayad. So, meron kaming money back guarantee. Kaya lang, this is 30 days. Kailangan nyo po munang i-take yung product for 30 days with positive lifestyle. Kasi mamaya, tinake nyo, tapos yung inyong lifestyle naman ay hindi maganda. Hindi po nyo consistent ginamit. Use Max GXL and implement the suggested use. Have your lab test before and after using the product. If we can't see any improvement on your lab result in 30 days, I'll give 100% of your money back. Just email our team and send us the copy of your lab test. O di ba napakaganda? Ganun kami ka-confident, that's why we can offer you this 30-day money back guarantee. Ibig sabihin, confident kami na talagang effective at maganda ang produkto. Okay, so ano pang inaantay nyo? Sobrang sulit ito. You can buy now for only 1,298 but you'll receive 13,168 worth of value. To order, just click the send message sa ilalim ng video na ito or pwede rin po kayong mag-comment at ako po mismo ang magre-reply sa mga inquiries ninyo. So enjoy the product. Bye!